Mula sa maranyang katayuan nila noon sa lipunan, sino ang mag-aakalang mababaliktad ang kanilang pamumuhay? Sa hirap ng kanilang sitwasyon, nagtitinda ito ng mani, sinulid, sabon at mga kandila para mairaos lamang ang kanilang pang-araw-araw. Ngunit dahil sa kanyang matinding diskarte sa buhay at dala na rin ng mabusising determinasyon, naitayo niya ang ilan sa mga kumpanyang maaari ay alam natin, ang Robinsons Mall, Cebu Pacific Air at Universal Robina Corporation. Siya ay walang iba kundi si John Gokongwei Junior, ang isa sa pinakamatalino, pinakamayaman sa Pilipinas at isa sa pinakamatagumpay na entrepreneur sa bansa. Ang tanong, paano siya bumangon mula sa kanilang pagbagsak? Paano niya ito hinarap? At paano siya naging bilyonaryo? Maghanda ka kapatid dahil dadalhin ko kayo sa isa na namang paglalakbay. Kaya't simulan natin. Kapatid, pero bago ang lahat, sa mga nais magpa-shoutout ay maaaring mag-comment lang po kayo sa comment section at malaking shoutout kay Nicolas Co ng Surigao at Beatrice Ingen. Mabuhay kayo kapatid. Ang kwento ni John Gokongwei Junior ay naiiba sa mga nauna nating kwento. Hindi tulad ni Henry Sy na nagmula sa mahirap na pamilya, si John ay may maayos na buhay, may maayos na bahay, may mga kotse at pumapasok sa maaayos na paaralan. Sa madaling salita, ang pamilya ni John ay kabilang sa mga prominenteng pamilya sa Cebu. Pinanganak si Big John o mas kilala bilang John Gokongwei Junior noong August eleven taong nineteen twenty-six sa probinsya ng Fujian sa katimugang bahagi ng China. Ang kanyang great-grandfather na si Pedro Gotiaoco ay isang matagumpay sa larangan ng kalakalan, isa sa pinakamayamang negosyante sa Cebu at ang nagmamay-ari ng kumpanyang Gotiaoco Hermanos. Habang ang ama ni John na si John Senior ay siya namang nagpapatakbo ng mga malalaking sinihan sa Cebu. Naging marangya ang buhay nila noon. Ngunit noong pumanaw ang ama ni John dahil sa matinding komplikasyon ng typhoid, bumaliktad ang kanilang pamumuhay. Dahil pinapatakbo ng kanilang ama noon ang kanilang negosyo sa pamamagitan ng utang bilang kabayaran, kinuha ng bangko ang kanilang mga ari-arian, mga negosyo, bahay at mga kotse. At dahil sa tindi ng pagbagsak ng kanilang pamumuhay, ang kanyang ina at mga kapatid ni John ay napilitang bumalik sa China. Nagpaiwan ang batang John sa Cebu sa pangangalaga ng kanyang tiyuhin. Ngunit nang sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig taong nineteen forty-one, nakulong at namatay ang kanyang tiyuhin. Kaya sa mga sandaling ito, naging ulila ang batang John sa edad na labing tatlo. Para kumita at makatulong sa kanyang pamilya, naisip ni John na magtinda ng mani sa kalapit nilang bahay. Ngunit sa kabila nito'y hindi ito sapat upang matustusan ang kanyang pamilya sa China. Sa kagustuhan niyang mas kumita, naisip ni John na magtinda ng mga sabon, sinulid at kandila sa palengke na sa panahong iyon, ito ang mga pangunahing pangangailangan ng mga tao dahil sa digmaan. Pinili niyang magtinda na malayo sa syudad dahil kukunti pa lamang ang mga kakumpetensya doon hanggang sa naisip niyang kumuha ng maliit na pwesto.
Araw-araw niyang binabaybay sakay ang bisikleta patungong palengke para lang makapagtinda. Araw-araw ay kumikita siya ng dalawampung piso na sa panahong iyon ay sapat na para matustusan ang kanyang pamilya at dagdag pampuhunan. Hindi na kontento si John at mas pinalawak niya ang kanyang negosyo. Sa edad na labing lima taong nineteen forty-three, biglang naisip ni John na sundan ang negosyo ng kanyang great-grandfather. Ito ay ang pagiging trader. Gamit ang maliit na bangka na kung tawagin ay batil, binabaybay ni John ang kanyang mga produkto mula Cebu patungong Lucena at dediretso pa Maynila. Matindi ang diskarte ni John sa pagtitrade ng mga produkto dahil kung maibenta niya ang kanyang mga paninda doon, bumibili siya ng mga bagong produkto galing Maynila para naman ibenta sa Cebu. Nakakapagod ang sitwasyon noon ni John bilang trader dahil pahirapan kung baybayin nila ang karagatan na sa panahong iyon ay palihim silang umiiwas sa mga kuta ng mga sundalong Hapones. Ngunit sa kabila nito'y masaya siya dahil kahit papano'y napag-aral niya ang kanyang mga kapatid sa China. Nang matapos ang digmaan, nakita ni John ang isang oportunidad na i-expand ang kanyang negosyo. Sa unang pagkakataon, naitayo ni John ang una niyang kumpanya sa edad lamang na labing pito. Ito ay ang Amasya Trading. Nag-aangkat at nagbibenta ng mga prutas, segunda manong mga damit o ukay-ukay at mga lumang magazine galing Estados Unidos. Maliban pa riyan ay nagbibenta rin si John ng mga diamante sa Cebu. Ito rin ang panahon na nililigawan niya ang kanyang mapapangasawa na si Elizabeth Yu, anak ng nagmamay-ari ng hardware. At bilang resulta, napahangan niya ang mga kapareho niyang traders, partikular sa mga elder Chinese. Dito ay mas nakilala si John na may magandang adhikain sa negosyo. Kumikita ng paunti-unti ang negosyo ni John hanggang sa nagdesisyon itong babalikin ang kanyang pamilya sa Pilipinas. Nakapundar ito ng isang commercial residential building na nagsisilbing tahanan at bodega ng kanyang mga produkto. At habang lumilipas ang panahon, sa edad na tatlumpu't isa, naisip ni John na lumipat sa Chinatown sa Maynila para subukan ang negosyong corn milling factory o paggawaan ng gawgaw. Ngunit ang problema ay wala siyang sapat na pampuhunan para sa bagong negosyo. Kaya naisip nito na mangutang sa bangko. Dahil sa magandang record nito sa negosyo at may katangiang trustworthiness, inaprubahan ng mga opisyal ng China Bank na sina Doctor Albino Sisip at D K Chong ang ina-apply ang utang ni John na kalahating milyon. Hindi naging madali ang unang taon ni John sa pagpapatakbo ng negosyo. Sa katunayan, nagkaroon ng matinding kompetisyon sa presyo ng mga gawgaw at nagkaroon ito ng price war. Ngunit sa duloy, naiwang matatag ang kanyang negosyo. Trivia muna tayo kapatid. Alam niyo ba na isa si Lucio Tan sa mga apektadong empleyado noon? Dahil sa matinding kompetisyon noon sa corn milling factory, nagsara at nawalan ng trabaho si Lucio Tan na sa panahong iyon, nagtatrabaho ito bilang isang chemist. At sino ang mag-aakalang ang dalawang individual na ito ay ang maging pinakamayaman sa bansa? Balik tayo kapatid.
Tinrabaho ni John ang halos isang dekada at noong nineteen sixty-one, mas pinalawak pa nito ang kanyang negosyo at itinayo ang kumpanyang Consolidated Foods Corporation. Sa unang pagkakataon ay ipinakilala ni John ang kapeng gawang Pinoy sa bansa. Ito ay ang Blend forty-five. Dahil sa tagumpay ng Blend forty-five sa Pilipinas, sinundan ito ng isa pang kape, ang Great Taste Coffee at makulay na sugar-coated candy na Nips. Taong nineteen sixty-six, ipinakilala ni John ang mga sitsiryang cheese curls, Chippy at iba pang Jack and Jill products sa pamamahala ng Universal Robina Corporation. Lumipas ang ilang taon, pinasok rin ni John ang airline industry. Ito ay ang Cebu Pacific Air na may low-cost carrier model at kilala bilang low fare at great value. Mas lalo niyang pinalawak ang kanyang imperyo sa negosyo at taong two thousand three, itinayo niya ang Digitel Mobile Philippines Incorporated. Ito ay ang Sun Cellular. Pinasok rin ni John ang pagiging land developer. Ito ay ang kumpanyang Robinsons Lands Corporation at kabilang sa mga proyekto nito ang mga naglalakihang condominiums, mga opisina, shopping malls gaya ng Robinsons Mall, hotels, at housing projects. Namatay si John Gokongwei Junior noong ika-anim ng Nobyembre taong two thousand nineteen. Siya ang pumapangatlong pinakamayaman sa Pilipinas ayon sa Forbes na may kabuoang net worth na five point three billion U S dollars. Mula sa maranyang pamilya, naghirap hanggang sa nakamit muli ang masaganang buhay. Ganyan ang naging kwento ng buhay ni John Gokongwei. Hindi siya natakot na sumubok sa mga bagay-bagay para sa ikabubuti ng kanyang pamilya dahil siya ay may malinis na adhikain sa negosyo. Nakakamangha ang naging buhay ni John at naging inspirasyon sa marami, hindi lamang sa kanyang mga imperyo sa negosyo, kundi ipinapakita niya ang kanyang pagmamahal sa bayan, trabaho at sa kanyang pamilya. Kapatid, ano ang iyong kwento?